Hello, mga bata! Ang ating asignaturang pag-aaralan ay Araling Panlipunan at tayo ay nasa ika-6 na linggo na. Ang ating aralin ay ang mga tungkulin ng mga namamahala sa aming komunidad. Sa aralin na ito, malalaman mo ang mga tungkulin ng pamahalaan sa ating komunidad. Ang kapitan at ang mga kagawad ang nangunguna at nangangasiwa sa mga gawain para sa kapakinabangan ng kanilang barangay. Ilan sa mga tungkulin ng kapitan at mga kagawad ay ang mga sumusunod. Pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan upang mapanatili ang kalinisan, katahimikan at kaligtasan sa komunidad. Katuwang ang kanilang mga barangay tanod, tinitiyak rin ng mga pinuno ng barangay na maayos at ligtas ang komunidad. Pag-aayos sa mga suliranin ng mga magkakapitbahay. Sa panahon ng kagipitan at kalamidad, sumasaklolo ang mga pinuno ng barangay. Ang mga pinuno naman ng lokal na pamahalaan ay may sarili ring tungkulin. Ang ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Pangalagaan at paunlarin ang kanilang nasasakupang bayan o lungsod. Pagpapatupad ng mga ordinansa o batas na kalimitang nakatuon sa pagtitiyak ng kalinisan, kaligtasan at kaunlaran ng lahat ng kasapi ng komunidad. Nakikipag-ugnayan din ang lokal na pamahalaan sa lokal na kapulisan at mga bombero upang masiguro ang kapayapaan at kaligtasan ng lahat ng mamamayan sa kanilang nasasakupang bayan o lungsod. Tinitiyak ang pangangalaga at pagpapaunlad ng mga likas na yaman na pinagmulan ng kabuhayan ng mga mamamayan.
At dumako na tayo sa mga pagsasanay. Para sa gawain sa pagkatuto bilang isa, isulat ang tama o mali sa mga pahayag. Isulat ang iyong sagot sa isang malinis na papel. Para sa unang bilang, ang mga mamamayan ng barangay ang nangunguna at nangangasiwa sa mga gawain para sa kapakinabangan ng kanilang barangay. Ang sagot ay mali. Pangalawa, ang kapitan at mga kagawad ay may tungkulin na mapanatili ang kalinisan, katahimikan at kaligtasan sa komunidad. Tama. Pangatlo, tuwing may kalamidad o sakuna, ang kapitan at kagawad ay sumasaklolo sa kanilang mga mamamayan. Tama. Pang-apat, ang pag-aayos sa mga suliranin ng mga magkakapitbahay ay tungkulin ng mga pinuno ng barangay. Tama. At ang panlima, ang pakikipagtulungan ng mamamayan ay kailangan upang maging matagumpay ang mga proyekto ng komunidad. Ang sagot ay tama. Para naman sa gawain bilang dalawa, iguhit ang check kung ang pahayag ay tama at X naman kung mali. Isulat ang iyong sagot sa isang malinis na papel. Unang bilang, tungkulin ng mga pinuno ng lokal na pamahalaan na pangalagaan at paunlarin ang kanilang nasasakupang bayan o lungsod. Ang sagot ay check. Pangalawa, hindi dapat sumunod ang mga mamamayan sa mga batas o ordinansa na pinapatupad ng lokal na pamahalaan. Ang sagot ay X. Pangatlo, tinitiyak ng mga namumuno sa lokal na pamahalaan ang pangangalaga at pagpapaunlad sa mga likas na yaman na pinagmumulan ng kabuhayan ng mga mamamayan. Ang sagot ay check. Pang-apat, tungkulin ng mga pinuno ng lokal na pamahalaan na makipag-ugnayan sa mga pinuno ng mga barangay ng kanilang nasasakupan.
Ang sagot ay check. Panlima, hindi nakikipag-ugnayan ang lokal na pamahalaan sa lokal na kapulisan at bombero upang masiguro ang kapayapaan at kaligtasan ng mga mamamayan sa kanilang nasasakupan. Ang sagot ay X. Para naman sa pangatlong gawain, iguhit ang masayang mukha kung tama ang nasa larawan at malungkot kung ito ay mali. Isulat ang sagot sa iyong malinis na papel. Ang sagot sa unang bilang ay masaya. Pangalawang bilang. Ang sagot ay masaya. Pangatlong bilang. Ang sagot, masayang mukha. Pang-apat. Ang sagot ay malungkot na mukha. At ang panlima, ang sagot, masayang mukha. At dito na nagtatapos ang ating maikling talakayan para sa araling ito. Maraming salamat sa panonood, mga bata. Hanggang sa muli. Paalam!